4:21. Tingnan nyo sila. Hanggang taas yan, meron na. Ito naman ang isa, oh, tingnan nyo yan. Oh, mga po, grabe. Mag-aalas 5 na, andito pa talaga sila sa labas. Ayan. Ito walang laman, trap lang yan ni Lola. Ito naman hindi pa gaanong kalakasan, mga po. Ayan. Ayan. Pero hanggang tagiliran, andyan na sila. Ayan sila, oh. Ayan. Yan ang ano ng aking mga bees. Yan. Ito hindi pa masyadong malakas, mga po. Ano yan kasi, ito'y dumating. Ito ay bunga ng dalawang, isang colony, pinagdalawa kong colony. Kaya yung isa mahina, ito mahina. Pero ito'y lumakas na kasi may dumating. May pumasok diyan na dumating. Pinalakas-lakas na yan. Ito yan, dating yan ha, mga apo, dating yan. Nakalimutan ko sabihin sa inyo, ito mga apo ay dating din. Ayan. Yan. Huwag mo kung ito hindi para gaano malakas. Pero pag binubuksan, maraming laman sa loob. Ito ang piral. Meron na itong isang ano. Nakakuha na kami dito ng isang colony. Ayan. Ayan pa. Mga bagong split yan ha, mga po. Noong November 20 pa lang ha. Ito December 3. Yan mga po. Ito, dating. Ano bang buwan ito dumating? Hindi ko na matandaan eh kung ilang buwan ito. Ayan nyo. I-review ko sa aking mga post. Ito, November 1. November first week. Ito ang ano na. Ilang buwan na to mga po. Yan. Nasa 9 na buwan na yan, mga po. 9 na buwan. Katulad nito, ito. 9 na buwan na rin tong piral na to dito sa akin. Yan. Ito rin. 9 months na. Ito medyo nabubuhay na. Ayan, dating yun. Yan ay bagong split din mga apo. Ito ay piral na napakalakas. Ayan o. Tatlong colony yan sa isang piral. Yan lang. Bye-bye. Matuwa lang si Lola kasi very sila ano, active. Active na active. Ito ang dumating na Mogo-mogo, monggo-monggo. Yan ay dumating. Dumating ng December 4. Ito dating din yan eh. Hindi ko maano. December din yan dumating oh. Ito ang pinalayas na munggo-munggo. Andyan siya. Ayan. Hindi na makita. Lumago na si kamatis. Namumunga na. At saka ito ang isa. Yan oh, mga pinalayas na mga dumating. Ayan oh. Munggo-munggo.